What's up, what's up, what's up mga kapiston? Morning, morning, morning. May bago naman tayong gagawain. Aray van. Yan, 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 yan. Yan ay hindi nagcha-charge ang battery. Hindi nagcha-charge ang battery niyan. Ang gagawin natin, na-tester ko na yung regulator, yung voltage. Na-tester ko na yung baterya kung nakakarga. Ay hindi nakakarga. Tester ko na yung linya. Okay naman. Yan. Alternator na kakalasin ko dyan. Yan mga kapiston. Yan ang mga nagtitiwala sa atin mga kapiston. Yan ay mga nakakapanood ng YouTube natin, YouTube channel natin. Pumunta siya dito para magpagawa. Yan mga kapiston. Kaya maraming maraming salamat sa mga nagtitiwala at mga nagsusuporta. Ngayon kung bago ka pa lang sa channel ko, pakisuyo naman, subscribe. <laughs> Subscribe po. Uh, saka share, comment, saka notification bell para lagi ka updated sa aking video. Yun lang po at maraming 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 salamat. Doon pa lang eh, nagpapasalamat na ako mga kapiston. Isa na natin, kakalasin na natin. Yan mga kapiston, kakalasin na natin yan. Yan mga kapiston, ito alternator oh. Kakalasin na natin. Tuturo ko sa inyo kung paano pagkakalas. Kaya kung sakaling sira alternator nyo, pwede nyo kalasin. Dali naman magkalas sa alternator kahit kayo kaya nyo kalasin yan, lalo pagka alternator nyo D I C. Kahit di voltage, kasi dalawang wire naman pag voltage eh. Dalawang wire hanggang tatlo lang sa voltage. Pag I C naman, pag I C naman, isuksok lang yun. Yan mga kapiston, tanggal na siya. Tanggal na yung mga supply. Tanggal na yung hose. Hugutin natin. May mga supply na lang yan eh. Kaya importante pag kinalas siya, may balik niyo yung supply.
Tanggal na. Meron pagtanggal na sa van. Kutkutin. Pero kaya yan. Yan, tanggal na mga kapiston, oh. Ito mga kapiston. Kahit yung karbono kaya mga hinang. Di bago pa yun. Yun yung aking ano lang, estimate. Makita natin pag nabuksan. Malaman na natin kung anong sira. Malapit na mabuksan.
Three hundred forty-six minutes later.
Yung stir. Stir natin. Ito lang pag-tester ng rotor. Mabilis. Stir ko lang. Rotor. Stir natin rotor, baka putol. Kasi dito ito lang puputol. Oh. Yan. Putol nga. Ito ang sira mga kapiston.
Nagtiklop.
Yung supply dito. Kaya ito'y putol. Ihinang ko pa yan dyan. Rotor ang sira. Siguraduhin natin. Nagana oh. Yung isang putol. Putol sa rewind mga kapiston. Putol to dito. Ah, putol nga. Ito mga kapiston ang sira oh. Kaya hindi siya gumagana.
Ayan o, putol. Putol. Ayan o, putol yung linya. Yung isa. Kita ba? Silaw eh. Ayan o, putol. Putol yung linya ng isang supply sa carbon. Ayan o, ihinang ko lang mga kapiston. Mamaya ng hapon. Ako may trabaho pa.
One eternity later.
Ito mga kapiston, putol pala. Ito. Kaya hindi gumagana, hindi siya nagcha-charge yan o. Ito, ito, ito. Yung putol. Ayan o, dalawa. Ayan. Hmm. Putol, ihinang ko yan. Kita ba? Ayan o, ayan o. Ayan o. Ayan. Ayan, putol. Ayan mga kapiston, tinaputol o. Kaya pala hindi nagka-charge yung van. Ayan, dudugtong natin. Ihinang ko pa yan. Ayan. Ayan, ihinang pa natin yan para mas mabinti at mas matibay. Ito yung mga tips para kahit kayo kaya nyo nang gawin. Titingnan yung loob kung may putol, testerin nyo. Tester ko nga dito, bumbilya lang eh. Yan, hihinahin ko na yan mga kapiston. Ah, buo na kapiston. Yung carbon lulubog nyo lang, tapos tutusukin nyo ng kawad sa likod. Ito. Ayan o kawad, may tusukan yan dyan. Para yung carbon mabarahan. Ayan o kawad eh. Yung carbon nilulubog nyo. Para ano. Yan. Ayos na. Pag nabuo nyo yan, ganyan, ikutin nyo to. Pag walang sabit, yan, walang sabit, okay yan. Saka nyo tatanggalin yung lock ng carbon. Yan o. Hmm.
Ay, mga kapiston, nakakabit na. Tutornilyo lang natin yan. Yung mga tornilyo na wala. Yan mga kapiston. Kailangan kabitin muna lahat yung nasa ilalim. Supply ng langis, supply ng, saka yung pabalik sa crankcase, langis. Dalawa yan eh, supply sa vacuum. Saka yung pabalik. Out. Yan mga kapiston, oh. Ah. Tapos na. Ito naman tayo sa itaas. Kompleto na siya. Double check. Mahigpit na, okay na. Yan mga kapiston, nakakabit na. Ayan o. Ah. Ayun. Yan, titestingin natin yan kasi kinabitan ko ng bagong amperemeter yan eh. Saka voltage. Yan ang amperemeter oh. Yan. Yan. Titestingin natin yan. Kabit natin yung wire. Tapos ng vacuum. Labo. Tapos ng vacuum. Kita ninyo naman mga kapiston, tungos ng vacuum eh. Susuksok lang ito. Yan. Saka yung wire niya sa voltage, isa lang yan kaya hindi kayo malilito. Isang piraso lang. Ngayon, bago natin lagyan ng tape, titestingin muna natin ito kung charge ba.
Ano na?
Oo.
Ah, mga kapiston, pumalo na. Ibig sabihin, nagana na. <laughs> Yan, tanggalin mo pare yung clip dyan. Yan, oh. Nagana na. Nalubat siya, hirap na rin. Yan, oh, nagana na mga kapiston. Nagana na yung kinabit natin alternator. Na-charge na siya. Ginamit ko yung aking charger kasi mahirapan na rin eh. Yan, oh. Ginamit ko rin. Pagka nalulubat ang ginagawa ko dito, malon pa na rin kasi ito. Isang saksak mo lang, naandar na siya. Yan mga kapiston, yung tips paggagawa ng alternator. Mga manonood dyan, salamat, salamat, salamat. Thank you, thank you, thank you.